Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang nakaraang tatlong laro nga ng Warriors ay naging napakahalaga. Ang game kontra sa Memphis Grizzlies ay battle for the fifth seed at nagtala si Curry ng fifty-two points, ten rebounds, eight assists, and five steals with twelve three-pointers. Ang game naman kontra sa Lakers ay naging sobrang importante din dahil kung natalo nga sila, ang third seed ay magiging pangarap na lamang at babagsak pa sila sa eighth seed ng West. Sa game na ito ay nagtala si Curry ng thirty-seven points and six assists at kasama din dyan ang mga clutch baskets. At kanina naman laban sa Denver Nuggets, isang game kung saan magbibigay sa kanila ng maliwanag na tsansa sa top four and top three ng West. Siya ay nagtala ulit ng thirty-six points and five assists with seven three-pointers. Ginawa niya din ito sa second night ng back-to-back habang may iniinda na injury. So tatlong M V P type of performance mula sa two-time M V P mga kaibigan sa mga game kung saan talagang malaki ang impact sa katatayuan nila sa dulo ng season. Kailangan nga ito ng Warriors at nag-deliver siya para sa kanyang team. Nagtala siya ng one hundred twenty-five points and twenty-three na three points in the span of three games. Sa ngayon, kung nais nga ng Warriors na umangat pa sa fourth seed and third seed, kailangan nilang malamangan sa standings ang Nuggets at ang Lakers dahil hawak nga nito ang tiebreaker advantage sa kanila. So bagamat tabla na ang loss record ng Warriors at ng Denver Nuggets, isang game pa din nga ang lamang ng Nuggets sa kanila kung iisipin at dalawa naman para sa Lakers. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang tambak naman ang inabot ng Phoenix Suns kontra sa Boston Celtics sa score na one twenty-three to one oh three. thirty-one points, five rebounds si Jaylen Brown, twenty-three points, eight rebounds and eight assists si Jayson Tatum, fifteen points si Kristaps Porzingis at twelve points, nine rebounds and seven assists si Derrick White. Sa Suns naman mga kaibigan ay thirty-seven points, five rebounds and six assists si Devin Booker. Habang si Bradley Beal naman sa kanyang thirty minutes of playing time ay nagtala siya ng napakatinding one point and zero of seven shooting sa field. Tandaan na sumasahod nga ito ng fifty million ngayong season, fifty-three million sa sunod at fifty-seven point one million sa huling taon ng kanyang kontrata. At oo nga pala, hindi mo siya pwedeng i-trade dahil sa kanyang no trade clause sa kanyang contract. Ang sabihin na lugi ang Phoenix Suns sa kanya ay isang understatement dahil literal na pako nga ang Suns dito mga kaibigan for the next three years. At kakailanganin patuloy nila na i-trade si Kevin Durant ngayong off-season para lang gumawa ng malaking pagbabago sa team na ito. Hindi pa naman sigurado na laglag na ang Suns sa season na ito, subalit lumiliit na nga talaga ang tsansa nila na makapasok pa sa play-in tournament dahil sa magkakasunod na talo nila. At sila nga ang team na may highest paid salary sa mga players ngayong season. So hindi lang nga masakit sa mata panoorin ng kanilang games at tingnan ng kanilang record, bagkus masakit din nga ito sa bulsa ng kanilang owner. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?